Ito po ang niluto ko ngayon. Aba, eh kung gusto niyo po talagang maganda ang hubog ng katawan niyo, bago sumapit ang kaarawan niyo, ganiri po ang lantakan niyo, oh. <laughs> Magandang buhay po mga kaibigan. O, tatlong mga kutsarang mantika. Bahala na po kung ano mararating itong ulam na lulutuin natin ngayon, ha. Lagyan po natin ng maraming bawang. Umaasa po akong maiintindihan niyo ang lasa nito sa huli. Basta kung ano-anong rekado, pero masarap sa huli. Ilagay na po natin ang napakaraming kamatis. Ito po'y dalawang kamatis. Nakita nyo, malalaking kamatis talaga ito eh. Eh natira po sa refrigerator ko at napansin ko, hinog na hinog na. Eh kesa naman mabulok, eh di ilagay na natin. Diyan po tayo kukuha ng sabaw ng lulutuin natin. Pero hindi po tayo magsisigang, ha. Basta bukas ang pag-iisip nyo. Yun lamang po ang hinihiling ko sa inyo at nang maintindihan nyo lasa nito sa huli. Lalagyan ko po ng konting oregano. Oh. Konting pamintang durog. At saka po asin. Takpan po natin at hayaan natin talagang maluto yung ating kamatis at magsabaw. O siya. Tignan natin kung larot-larot na itong ating kamatis. Ayos na po ire. Tignan nyo, marami ng sabaw, oh. Ilalagay ko na po itong ating kaldo ng gulay. Kahit po chicken na stock, ayos din. Dalawang tasa. Eh kung wala naman, eh de tubig na may konting toyo para may lasa ng kaunti. Takpan po natin. Hayaan natin kumulo. Ganda na yun. Tignan, oh. Oh, pagkatapos po ng 3 minuto. Oh, nakita niyo po ba? Kumukulo na. Yan lang po ang mga rekado, ha. Kakaunti lang. Ilalagay ko na po itong ating beans. Luto na po ito. Nailaga na. Yan po ay nasa lata. Ganire, oh, na aking binili. Ang ginawa ko po eh, sinala ko lang. Tinanggal ko po yung tubig. At medyo ayoko't malabo-labo ng konti eh. Tapos hinati ko po. Ito yung kalahati. Inilagay ko yung buo-buo. Ito naman po, nakita nyo ba? Dinikdik ko po, minash ko, dinurog ko. Yan po ang pampalapot natin mamaya. Haluin po natin. Luto na naman po yung ating beans eh. Kung gusto nyo, munggo po ang ilagay nyo, ayos din. Garbanzo, basta nilaga na. Sasama ko na po itong ating manok. Ito po'y inamot ko lamang, isang malaking hita ditong aking biniling lechon manok sa tindahan. Madalas akong bumili nun eh. Eh nilagyan po natin ng konting manok. Saka po natin isasama itong ating macaroni. Oh, nilaga ko na po ito ng 10 minuto. Bahala na po kayo kung gusto nyo ilagay lahat. Kaya lang baka sipsipin nung macaroni yung tubig eh. So hindi ko na po itinodo. Ano pa ba kulang yan? Lalagyan po ba natin ng gatas o all-purpose cream? Hindi na po.
Ito na po ang pampalapot nating ilalagay, yung ating dinikdik na beans. Oh, ede hindi po ba nakatipid tayo ng konti ng kaloriya at wala itong gatas o walang all-purpose cream. Pero kung gusto nyo lagyan eh, nasa sa inyo po yun. Okay? Yung munggong nilaga, garbanzo, o kaya yung beans na ganire, hindi po matamis to ha, wala po itong asukal. Oh, de, ating dinurog at yun ang pampalapot natin. De, medyo healthy-healthy ng konti. Gusto niyo po pampatisan? Naglagay na tayo ng asin kanina eh, bahala na po kayo. Ilalagay ko na po ating hipon. Yung hipon eh, salingkit lang ha. Kung wala po kayong hipon eh, huwag nyo nang lagyan. Ako'y meron lang ilang piraso dito, eh de, ginamit ko na. Hindi po kinakailangan ng hipon ha. Sopas na, may manok lamang eh, ayos na. Di pa tayo tapos ha. Tawagin po natin tong tomato macaroni chicken soup. Okay? Basta bukas ang isipan nyo sa magiging lasa nito. Hindi yung nakapokus lang tayo na ang sopas eh, laging may gatas, na merong carrots, may celery, merong cabbage, repolyo. Ito po ay tomato macaroni chicken soup. Gusto po sanang malunggay ang ilagay eh, pero wala ako nun, so spinach na po lamang. O, ilubog po natin yan. Mas mura po ang spinach din sa aking lugar. Kaya yun ang ginagamit ko. Ang malunggay eh, parang $5 ang isang balot eh. Parang, ano ba yun? Parang butika. So spinach na lamang, 99 cents. Huwag niyo pong lalagay ang spinach nyo kung hindi kayo kakain agad-agad para sariwang-sariwa. Hihinaan ko na po yung apoy. Hindi pa tayo tapos dyan, ha? Hindi pa tayo tapos, mga kaibigan. May ilalagay pa ako. Oh, eto po, chicken wings. <laughs> Ako po'y nag-air fry kagabi ng chicken wings. Oh, ayan. Isinama na natin. O, di ba magandang tignan? Kung meron po kayong chicken wings na air fried, ilagay nyo na. Huwag yung prito. At konti lang naman ang mantikang inihalo natin dito para medyo healthy-healthy ng konti. Para maganda po ang hubog ng katawan nyo ngayong darating na Kapaskuhan. <laughs> O, ito na lang po ang daring ilalagay natin. Kung gusto nyo, kung ayaw nyo, eh, okay din. Keso po, ginayat na keso. Yun. Yan. Yan ang niluto natin ngayon. Naku po, hindi nyo ba kakainin yan? O, tignan nyo po. Ito pa. Napakadali namang gawin eh. Basta po bukas ang isip nyo sa mga ganitong lutuin eh, marami tayong pag-uusapan at marami tayong pagsasaluhan. Basta mainit at may konting lahok. Panalo! O, tikman po natin. Ang sarap! Ito po yung mga tipo ng sopas na kakainin nyo para dun sa mga kaibigan natin na nali. Nahihirapan po bang matunawan kapag ka kumakain ng, o umiinom ng gatas? O ito, walang gatas, pero creamy.
Manok lang po ang ihalo nyo, ayos na. Isang kaldero po itong aking niluto, oh. Sobra-sobra sa amin ni Manang to. Kung gusto niyo pong dumaan eh, dito kayo sa likod dumaan ha. Ayos po ba? O bukas, iba naman. Yung masarap, simple, tsaka mura, madaling lutuin. Okay? Ron Bilaro po!